Hello guys! Good morning! Good morning! Ayan. <laughs> Grabe. Ang dami niyang roots. Tapos, yan na lang ang natitira niyang flower. So, i-prepare ko siya guys for vacation. Kasi mawawala ako ng ten days. Ayan. Ewan ko kung anong gagawin ko dito. Baka kasi pagdating ko, lanta na yung mga dahon niya. Tingnan natin kung mag-work yung iniisip kong uh, D I Y para sa kanya. Okay, that's all guys. Maglalagay lang ako ng tubig dito sa mga dito sa baba ng ano niya guys. Dito. Lalagay ako nito. Tubig. Tapos, lalagay natin siya dito. Para kahit papaano, may moisture pa rin siya. Nagmamadali ako guys kasi bukas na yung flight ko. Tapos magtatrabaho pa ako ngayon at saka bukas. Tsaka mag-fly na. Okay, update ko na lang kayo after ten days. Bye-bye guys.